Magandang araw sa inyong lahat. Ako'y nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagtalakay sa araw na ito. Sa bawat pagkakataon na tayo'y nagtitipon-tipon, tayo ay nagiging mas malapit sa ating pananampalataya at higit sa lahat, nagiging mas handa na buksan ang ating mga puso sa mga mensahe ng pag-ibig, pag-asa at pagpapagaling na iniaalok ng ating Panginoon. Sa ating pag-uusap ngayon, ang tema ay, Si Jesus ay dumating upang magpagaling ng lahat ng sakit habang ikaw ay natutulog. Isang napakamahigpit na mensahe na nagbibigay diin sa walang kondisyong pagmamahal ng ating tagapagligtas. Sa mga pagkakataon na tayo ay nadarama ng pagod, sakit at kabiguan, naroon si Jesus upang ipaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pakikibaka. Siya ang ating tagapagtanggol at tagapagligtas, handang magbigay ng kaginhawaan kahit sa mga sandaling tila tayo'y nawawala sa direksyon. Kaya't sa ating pagninilay-nilay, nais kong ipasok ang mga awit na 23 at 91 sa ating mga puso. Ang awit 2.3 ay nagsasabi, "Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako mangangailangan." Sa mga salitang ito, natutunan natin na si Jesus ang ating gabay sa bawat hakbang ng ating buhay. Siya ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan at katiwasayan kahit na sa gitna ng mga pagsubok. Sa awit na 91 naman, makikita natin ang pangako ng Diyos na tayo'y kanyang poprotektahan at aalagaan. Sapagkat siya'y tumawag sa akin, sasagutin ko siya. Ako'y magiging kasama niya sa panahon ng kaguluhan. Napakaganda ng mensaheng ito. Sa bawat pagkakataon na tayo'y naguguluhan o natatakot, narito ang katiyakan na ang ating Diyos ay nandyan upang tayo'y samahan. Madalas tayo ay nahuhulog sa mga pagdududa at takot, ngunit ang mga talatang ito ay nagsisilbing liwanag sa ating landas. Sinasalamin nito ang ating pangangailangan na muling lumapit kay Jesus, na siyang may kapangyarihang magpagaling at magbigay ng lakas. Habang tayo'y natutulog o nagpapahinga, ang kanyang pagmamahal ay patuloy na umaagos sa ating mga buhay. Nais kong hikayatin kayong makinig at magbigay pansin sa mga mensaheng ating matutunghayan. Ang mga ito ay hindi lamang mga salita, kundi mga pangako mula sa ating Diyos na dapat nating yakapin. Sa bawat komento at mensahe na inyong ibabahagi, naway maging inspirasyon ito sa ibang tao na naghahanap din ng kaginhawaan at pag-asa. Kung kayo ay nabibless sa ating talakayan, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel upang patuloy kayong ma-update sa mga susunod na video na puno ng mga mensahe ng pananampalataya at pag-ibig. Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Nais naming malaman kung paano tayo maaaring magtulungan sa panalangin at pananampalataya. Sa ating pagninilay, alalahanin natin na si Jesus ay nandyan para sa atin, handang magpagaling at magbigay ng pag-asa. Tayo'y sama-samang lumapit sa Kanya at tingnan natin kung paano niya maaring baguhin ang ating mga buhay.
Ang ating pananampalataya ay isang mahalagang hakbang tungo sa ating pagbawi at pag-unlad. Ngayon, sama-sama tayong makinig, magdasal, at magbukas ng ating mga puso sa mga mensaheng ito. Naway patuloy tayong magtulungan na lumago sa ating pananampalataya at patuloy na magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ang Awit 23 ay isang napaka-maimpluwensyang aklat na nagbibigay ng inspirasyon at kapayapaan sa mga nananampalataya. Dan sa mga taludtod nito, makikita natin ang imahen ng Diyos bilang ating pastol, na nag-aalaga at nagpoprotekta sa kanyang mga tupa. Ang pagkakaroon ng Diyos bilang pastol ay hindi lamang isang simbolo ng pag-aalaga, kundi ito rin ay nagpapakita ng kanyang pangako na tayo ay kanyang sasamahan sa bawat hakbang ng ating buhay, lalo na sa mga pagkakataon ng pagsubok at sakit. Isang malalim na mensahe sa Awit 23 ay ang pagtiwala sa Diyos sa gitna ng ating mga pangangailangan. Sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa sakit, takot o pangangailangan, madalas tayong nalulumbay at nagdadalawang isip. Ngunit ang salmo ay nagbibigay diin na sa kabila ng mga hamon, nandiyan ang Diyos upang tayo ay iangat at paginhawain. Ang taludtod na, "Kahit na ako'y maglakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko," ay nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng seguridad at katiwasayan na sa kabila ng ating mga takot, hindi tayo nag-iisa. Kapag naiisip natin na si Jesus ay dumating upang magpagaling ng lahat ng sakit, tayo ay naanyayahan na ihandog ang ating mga pasakit at karamdaman sa Kanya. Ang ating pananampalataya sa Kanya bilang tagapagpagaling ay nagbibigay daan sa ating pagtanggap ng Kanyang tulong at pagmamahal. Habang tayo ay natutulog, simbolo ito ng ating pagtitiwala na ang Diyos ay patuloy na kumikilos sa ating mga buhay, kahit sa mga oras na tayo ay hindi ganap na gising o alerto. Sa mga panahong tayo ay nahihirapan, ang ating pag-aalala at pagdududa ay dapat palitan ng pananalig na si Jesus ay nariyan, handang magbigay ng paggamot sa ating mga sugat, kapwa sa pisikal at espiritual na aspeto. Ang mga taludtod ng Awit 23 ay nagsisilbing paalala na ang ating mga pagsubok sa buhay ay hindi hadlang sa pag-aalaga ng Diyos. Sa kabila ng mga pagsubok, ang kanyang mga pangako ay mananatiling totoo. Ang pag-asa na ating natamo mula sa Kanya ay nagbibigay liwanag sa ating mga madidilim na sandali. Tayo ay hinihimok na yakapin ang Kanyang proteksyon at sa pananampalataya, tayo ay nagiging kasangkapan ng Kanyang pagmamahal at kapayapaan. Sa mga pagkakataong tayo ay nahihirapan, ang pagdarasal at pagninilay ay nagiging daan upang makatagpo tayo ng kalinawan at lakas.
Sa ating paglalakbay, mahalaga ring tandaan na ang ating pagtanggap sa kanyang paggaling at proteksyon ay hindi lamang para sa ating sarili kundi para rin sa ating kapwa. Ang ating mga karanasan ng pag-aalaga mula sa Diyos ay nagiging inspirasyon upang tayo rin ay maging pastol ng iba. Sa pag-aalaga natin sa ating mga kapatid, nailalarawan ang pag-ibig ng Diyos sa ating mga buhay. Ang pagkakaroon ng malasakit sa iba, lalo na sa mga nangangailangan, ay nagiging paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya at pagkilala sa kanyang mga biyaya. Bilang mga tagasunod ni Kristo, ang ating pagtitiwala sa Kanya at pagyakap sa Kanyang mga pangako ay nagbibigay ng pagkakataon na lumago sa ating espiritual na buhay. Ang pag-unawa na si Jesus ay dumating upang magpagaling, kahit na tayo ay natutulog, ay nagsisilbing paalala na ang kanyang pagmamahal ay hindi natutulog. Siya ay patuloy na nagmamasid sa atin, handang tumulong at magbigay ng kapayapaan. Sa bawat araw, tayo ay hinahamon na ihandog ang ating mga alalahanin sa Kanya at tanggapin ang Kanyang mga biyaya. Sa huli, ang Awit 23 ay isang paanyaya upang tayo ay maging mapagpakumbaba sa ating pananampalataya na nagtitiwala sa plano ng Diyos para sa atin. Sa bawat hakbang, sa bawat pagsubok at sa bawat sakit, tayo ay inaanyayahan na lumapit sa Kanya upang tayo ay Kanyang pagalingin at alagaan. Ang ating pananampalataya ay nagiging ilaw sa ating landas at sa Kanyang presensya, tayo ay nagiging ligtas at ganap. Sa Awit 91, makikita natin ang isang malalim na mensahe ukol sa seguridad at pagtitiwala sa Diyos. Ang mga salin ng talatang ito ay nagbibigay diin sa mga pangako ng Diyos na Siya ay ating kanlungan at kalasag. Sa mga oras ng takot at pangamba, ang mga salita ng Awit 91 ay nag-aanyaya sa atin na lumapit at magtiwala sa Kanya. Sinasalamin nito ang kalagayan ng maraming tao sa panahon ngayon, maraming nagugulumihanan, nahihirapan, at nag-aalala sa kanilang kalusugan, kaligtasan, at kapayapaan. Isang mahalagang mensahe ng Awit 91 ay ang pag-asam na magpahinga sa ilalim ng mga pakpak ng makapangyarihang Diyos. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng pagtitiwala ay hindi lamang isang simpleng akto ng pananalig, kundi isang pagyakap sa katotohanan na ang Diyos ay nariyan sa ating mga pinagdaraanan. Sa kabila ng mga pagsubok, Siya ay nag-aalok ng proteksyon at pag-aalaga. Sa mga pagkakataong tayo ay natutulog, ang ating mga pag-aalala at sakit ay tila nagiging mas mabigat. Ngunit sa mga sandaling iyon, ang ating pagtitiwala sa Diyos ay nagiging daan upang tayo ay makatagpo ng kapayapaan.
Ang ideya na si Jesus ay dumating upang pagalingin ang lahat ng sakit ay nagtuturo sa atin ng isang napakahalagang aral. Kahit sa ating mga oras ng pahinga, ang kanyang presensya ay patuloy na nagdadala ng pag-asa at kagalingan. Isipin natin ang mga pagkakataong tayo ay natutulog, na tila walang magawa sa ating mga problema. Sa mga sandaling iyon, ang Diyos ay nagtatrabaho sa ating mga puso, nagbibigay ng lakas at pag-asa. Sa Awit 91, sinasabi na ang kanyang mga pangako ay hindi nagkukulang, na kahit sa kabila ng ating mga pangarap at pag-aalala, siya ay nariyan upang tayo ay iligtas mula sa mga panganib. Ang bawat salin ng ating mga karanasan ay nagiging mas maliwanag sa liwanag ng mga pangako ng Diyos. Sa ating mga sakit, alalahanin natin na ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng katiwasayan. "Sa kanya'y magtatagumpay ka," sabi ng Awit 91. Ang mensaheng ito ay nagpapaalala sa atin na kahit ano pa mang hamon ang ating harapin, ang Diyos ay kasama natin, nagdadala ng katiyakan at pag-asa. Hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. May isang Diyos na handang umagapay at magbigay ng kagalingan, hindi lamang sa ating pisikal na katawan kundi pati na rin sa ating kaluluwa. Dapat din nating unawain na ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang hindi na tayo dapat gumawa ng aksyon. Sa halip, ito ay isang panawagan upang lumapit tayo sa Kanya, humingi ng tulong, at tanggapin ang Kanyang mga biyaya. Sa bawat dasal, sa bawat pagkakataong tayo ay lumapit sa Kanya, tayo ay nagiging bahagi ng Kanyang plano ng paggaling at pag-aalaga. Minsan ang mga sagot sa ating mga panalangin ay nagmumula sa mga simpleng bagay. Isang ngiti mula sa kapwa, isang pagkilos ng kabutihan, o kahit isang tahimik na sandali ng pagninilay. Ang ating mga karanasan ng sakit at pagdurusa ay nagiging mga pagkakataon para sa atin upang mas makilala ang Diyos. Sa mga pagkakataong tayo ay nadidismaya, ang kanyang mga salita sa Awit 91 ay nagsisilbing gabay at liwanag sa ating landas. Ang ating mga pag-asa ay hindi nakasalalay sa ating mga sariling kakayahan, kundi sa kanyang walang hanggan at matibay na pagmamahal. Sa ilalim ng kanyang mga pakpak tayo ay ligtas at pinangangalagaan. Sa kabuuan, ang mensahe ng Awit 91 ay isang paanyaya sa bawat isa sa atin na pag-isipan ang ating relasyon sa Diyos. Sa ating mga takot at sakit, tayo ay hinihimok na magtiwala at manampalataya. Sinasalamin nito ang ating pangangailangan para sa Kanya at sa ating pagtitiwala, tayo ay nagiging bukas sa Kanyang mga biyaya, pagpapagaling at kapayapaan. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, nawa'y patuloy tayong magtiwala sa Kanyang mga pangako at maranasan ang Kanyang pag-aalaga sa ating buhay.
Sa Mateo 6:28-30, tinawag ni Jesus ang mga nahihirapan at nagdurusa na lumapit sa Kanya. Ang kanyang paanyaya ay puno ng pagmamalasakit at pag-asa. Sa mundong puno ng mga pagsubok, mga sakit, at mga alalahanin, madalas tayong nahuhulog sa pagdududa at pagkabahala. Ngunit sa mga oras na tayo ay nawawalan ng lakas, narito ang ating tagapagligtas na nagbibigay ng paanyaya para sa kapayapaan at pahinga. Ang pagtanggap ng tawag na ito ay hindi lamang isang simpleng hakbang. Ito ay isang pagsuko sa ating sariling mga pangarap at plano at isang pagtitiwala sa mas mataas na layunin ng Diyos sa ating mga buhay. Sa paglapit kay Jesus, tinatanggap natin ang kanyang alok na pagpapagaling at kapayapaan na hindi maibigay ng mundong ito. Sa bawat pagdapo ng ating mga paa sa kanyang mga yapak, dinadala natin ang ating mga pasanin, mga sugat at mga takot, at sa Kanya nagiging magaan ang ating mga kalooban. Madalas nating naisip na ang pahinga ay nagmumula sa kawalan ng mga gawain o problema. Subalit, sa espiritual na konteksto, ang tunay na pahinga ay nagmumula sa pagkilala na mayroong isang Diyos na nagmamalasakit sa atin. Ang pag-aalaga ng Diyos ay hindi nagtatapos sa ating mga aktibong oras. Ito ay naroon kahit sa mga sandaling tayo ay natutulog. Tulad ng sinasabi sa Awit 23, ang Diyos ang ating pastol na nag-aalaga sa atin sa bawat hakbang. Kahit sa mga dilim ng gabi, Siya ay kasama natin, nagbabantay at nagbibigay ng kapayapaan. Sa mga pagkakataon na tayo ay natutulog, ang ating mga isip at puso ay maaaring mag-alala. Subalit ang panawagan ni Jesus ay nagsasaad na sa Kanya, maaari tayong makatagpo ng pahinga sa ating mga pag-iisip at damdamin. Ang ating mga pagkabahala at takot ay maaaring ipagkatiwala sa Kanya, at sa Kanyang mga kamay, ang mga ito ay nagiging mas magaan. Ang simpleng hakbang ng pagtanggap sa Kanyang alok ay nagdadala sa atin sa isang mas malalim na ugnayan sa Kanya, na nagiging daan upang tayo ay makaranas ng tunay na kaginhawaan. Sa pagninilay sa ating mga karanasan, madalas natin maramdaman ang bigat ng mga pasanin na dala ng mga sakit ng katawan, isipan, at espiritu. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ang ating pananampalataya kay Kristo ay nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy. Ang kanyang imbitasyon na lumapit sa Kanya ay hindi lamang para sa mga nahihirapan, kundi ito rin ay isang paalala na, sa kabila ng ating mga kahinaan, mayroong isang Diyos na handang umalalay at magpuno sa ating mga kakulangan. Ang pagtanggap ng kapayapaan at pahinga mula kay Jesus ay nag-uudyok din sa atin na ibahagi ang kanyang pagmamahal sa iba.
Sa bawat pagkakataon na tayo ay nakakaranas ng kanyang kagalingan, tayo rin ay nagiging mga instrumento ng kanyang liwanag sa mundong ito. Ang ating mga testimonya ng kanyang kabutihan ay maaaring maging inspirasyon sa iba na nagdurusa, na nag-aanyaya sa kanila na lumapit at makatagpo ng kapayapaan sa Kanya. Sa ating paglalakbay sa buhay, mahalagang tandaan na ang pahinga ay hindi palaging pisikal, ito ay espiritual at emosyonal din. Ang paglapit kay Jesus at pagtanggap sa kanyang mga pangako ay nagdadala ng kapayapaan sa ating mga kaluluwa. Sa bawat pagkakataon na tayo ay bumabalik sa Kanya, nagiging mas matatag tayo sa ating pananampalataya at natututo tayong magpatawad sa ating sarili at sa iba. Ang ating mga sugat ay nagiging pagkakataon para sa Kanyang kadakilaan na sumikat sa ating mga buhay. Sa mga darating na sandali, tayo ay sama-samang manalangin at ipagkatiwala ang ating mga pasanin kay Jesus, ang ating mapagkalingang pastol. Sa Kanya, makakahanap tayo ng kapayapaan at pahinga. O Diyos na makapangyarihan, sa iyong harapan kami ay lumalapit, dala ang aming mga pasakit at mga sakit. Sa mga oras ng kadiliman at pagdududa, kami humihingi ng iyong liwanag at gabay. Nakikita mo, O Panginoon, ang lahat ng aming pinagdadaanan at sa aming puso'y nag-aalab ang pananampalataya na Ikaw ang aming tagapagligtas at tagapagtanggol. Sa Awit 23, sinasabi na Ikaw ang aming pastol at sa iyong mga bisig, kami ay nakakatagpo ng kapayapaan. Sa mga luntiang pastulan, doon kami ay nagpapahinga, at sa mga tahimik na tubig, kami ay muling nagiging buo. Salamat sa iyong mga pangako ng pag-aalaga at pagmamahal. Sa bawat hakbang namin, sa bawat pag-ikot ng aming buhay, kami ay nagtitiwala sa iyong mga plano na puno ng pag-asa at kagalakan. O Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay natutulog, naway ang iyong presensya ay sumasa atin. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay o natatakot, tulungan mo kaming buksan ang aming puso sa iyong mga salita. Sa Awit 91, ipinapahayag ang iyong proteksyon at pag-iingat. Ipinapangako mo sa amin na hindi kami matatakot sa mga panganib sa gabi o sa mga salot na bumabagsak sa araw. Kayo ang aming kanlungan, ang aming matibay na kuta. Bawat sakit at karamdaman ay hindi nakakapigil sa iyong kapangyarihan. Alam naming sa tuwing kami ay nagdadasal, ang aming mga isip ay nagiging bukas sa mga himala. Sa bawat pag-iyak ng aming mga puso, nariyan ka upang pakinggan ang aming mga daing. Sa mga pagkakataong kami ay nagdadalang isip, bigyang liwanag mo ang aming mga isip at puso upang matamo namin ang kalusugan at kapayapaan. O Diyos, habang kami ay natutulog, naway ang iyong mga anghel ay magbantay sa amin. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming kalusugan, ang aming mga pangarap, at ang aming mga hinanakit.
Tinatanggap namin ang iyong mga biyaya at kami ay umaasa sa iyong presensya sa bawat araw ng aming buhay. Sa mga oras ng pagsubok, kami ay nagtataas ng aming tinig at sumisigaw sa iyo. O Diyos, pawiin ang aming mga takot at palitan ito ng iyong pagmamahal. Nawa'y maramdaman namin ang iyong yakap sa bawat paghinga. Sa mga pagkakataong ang aming mga katawan ay nanghihina, kami ay humihingi ng iyong lakas. Ipinagdarasal namin ang aming mga kaibigan at pamilya na may mga karamdaman, nawa'y ang iyong mga kamay ang humipo sa kanilang mga sugat at magbigay ng kaginhawahan. O Panginoon, sa mundo na puno ng sakit at pagdurusa, kami ay nagiging ilaw ng iyong pag-ibig. Bigyan mo kami ng lakas na ipahayag ang iyong salita sa mga tao sa paligid namin. Sa bawat ngiti, sa bawat salita ng pag-asa, nawa'y maipahayag namin ang iyong kabutihan. Ikaw ang aming inspirasyon at aming lakas. Sa mga oras ng galit at pagkabigo, tulungan mo kaming bumalik sa iyo. Sa likod ng bawat pagsubok, nawa'y makilala namin ang iyong mga aral. Sa bawat pagkatalo, ipaalala mo sa amin na ang tunay na tagumpay ay nasa pagkilala sa iyong mga plano. Ipinagdarasal namin ang aming mga puso na sana'y maging handa sa pagtanggap ng iyong mga biyaya. O Diyos, sa mga oras na kami ay natutulog, nawa'y ang iyong mga pangako ang maging gabay sa aming mga isipan. Sa bawat pagkakataon na kami ay nag-iisa, huwag mo kaming iwan. Sa mga oras na kami ay nawawalan ng pag-asa, bigyan mo kami ng bagong lakas na patuloy na manampalataya. Kami ay umaasa sa iyong pangako ng kaligtasan, na ang iyong mga salita ay magiging ilaw sa aming landas. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y madama namin ang iyong pagmamahal at malasakit. O Diyos, tanggapin mo ang aming mga panalangin, ang aming mga pangarap at ang aming mga pag-asa. Tumawag kami sa iyong pangalan at kami ay nagtitiwala na ang iyong mga plano ay higit pa sa aming mga inaasahan. O Diyos na aming Ama, patuloy kaming humihingi ng iyong gabay sa bawat hakbang ng aming buhay. Sa mga oras ng pangungulila at kawalang katiyakan, kami ay lumalapit sa iyo, nagdadala ng aming mga pasakit at pagdududa. Sa iyong mga kamay, natagpuan namin ang aming kanlungan at kapayapaan. Nawa'y sa bawat pagdadasal namin, madama namin ang iyong presensya at pagmamahal na hindi kailanman nagmamaliw. Panginoon, sa bawat umaga na kami ay nagigising, nawa'y maging simula ito ng bagong pag-asa at bagong pagkakataon. Ipinagdarasal namin na sa bawat araw, makilala namin ang iyong mga biyaya sa aming buhay. Sa mga simpleng bagay, sa bawat ngiti ng aming mga mahal sa buhay, sa bawat pagkakataon na kami ay makapaglingkod sa iba, nawa'y makita namin ang iyong mga kamay na kumikilos. Ituro mo sa amin na sa mga simpleng galaw ng pagmamahal at pagkalinga, kami ay nagiging mga tagapagdala ng iyong liwanag sa mundo.
Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa pagsubok, tulungan mo kaming maging matatag. Naway hindi kami matakot sa mga hamon, kundi yakapin ang mga ito bilang mga pagkakataon upang lumago sa pananampalataya. Sa mga oras ng pagdududa, bigyan mo kami ng tapang na lumakad sa landas na itinakda mo para sa amin. Sa mga pagkakataong kami ay natatakot, naway ang iyong mga salita ang maging gabay namin. Sa Awit 27:1 sinasabi na, "Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot?" Sa mga salitang ito, kami ay nagiging matatag sa iyong mga pangako. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, naway bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang iyong kalooban. Sa mga desisyong aming gagawin, dalangin namin na ang iyong Espiritu Santo ang magbigay ng liwanag sa aming mga isip, naway hindi kami maligaw ng landas, kundi manatili sa iyong mga yapak. Sa mga oras na aming kinakaharap ang mga pagsubok, naway ang aming mga puso ay manatiling nakatuon sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong mga plano na tiyak na mas mataas kaysa sa aming mga inaasahan. Panginoon, ipagdasal din namin ang aming mga kapatid na may mga karamdaman. Naway ipadama mo sa kanila ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Ipinagdarasal namin na ang iyong mga kamay ay humipo sa kanilang mga sugat at magbigay sa kanila ng kaginhawahan at kalakasan. Sa mga oras na sila ay nanghihina, naway ang aming mga panalangin ay maging daan upang madama nila ang iyong presensya. Alisin mo ang kanilang takot at palitan ito ng pag-asa. Naway makilala nila na sa kabila ng kanilang mga pagsubok, sila'y hindi nag-iisa. O Diyos, kami rin ay nag-aalay ng aming mga pangarap at ambisyon sa iyo. Naway ang mga ito ay umayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging tapat kami sa iyong mga layunin. Ituro mo sa amin ang halaga ng pagtitiwala sa iyong mga plano, kahit na sa mga pagkakataong hindi namin ito nauunawaan. Sa mga oras ng kabiguan, naway hindi kami mawala ng pag-asa, kundi matutong bumangon at lumaban muli. Ipinapanalangin namin ang aming mga puso na maging bukas sa iyong mga biyaya at sa mga aral na nais mong iparating sa amin. Sa bawat pagkakataon na kami ay nag-iisa, naway ipaalala mo sa amin na ikaw ay palaging nandiyan. Sa mga oras na kami ay nalulumbay, bigyan mo kami ng liwanag at pag-asa sa bawat yakap ng iyong pag-ibig. Naway madama namin ang iyong presensya sa aming buhay. Tumawag kami sa iyong pangalan at kami ay nagtitiwala na sa lahat ng aming pagdadaanan, ikaw ang aming lakas at kanlungan. Sa pagtatapos ng aming panalangin, O Diyos, kami ay nag-aalay ng pasasalamat sa lahat ng iyong ginawa at patuloy na ginagawa para sa amin. Salamat sa iyong mga pangako ng pag-ibig at pag-aaruga.
Salamat sa mga pagkakataon na kami ay tinatawag mong lumapit sa iyo. Sa bawat araw na dumarating, naway maging matatag ang aming pananampalataya at hindi kami mawalan ng pag-asa. Tinatanggap namin ang iyong mga biyaya at umaasa sa iyong presensya sa aming buhay. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo, kami ay nananalangin. Amen. Sa ating pagwawakas, nais kong ipaalala sa inyo ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Panginoon sa bawat aspeto ng ating buhay, lalo na sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa mga pagsubok at sakit. Ang mga Salmo 23 at 91 ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Sa kabila ng mga hamon na ating dinaranas, narito ang ating pastol, handang magbigay ng kapayapaan at kaginhawaan. Maiisip mo, sa mga oras ng sakit at pagdududa, paano ako makakahanap ng lakas? Paano ko mapapaniwalaan ang mga pangako ng Diyos? Ang sagot ay nasa ating pananampalataya. Sa mga pagkakataong tila madilim at walang pag-asa, alalahanin natin na ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan. Siya ang nagbibigay sa atin ng lakas upang patuloy na lumakad sa kabila ng ating mga takot at alalahanin. Sa bawat pagsubok, siya ay nariyan, handang yakapin tayo at ipakita ang kanyang pagmamahal. Isipin mo ang mga pangako ng Panginoon na nakasulat sa kanyang salita. Sa mga oras na tayo ay natutulog, siya ay gumagawa sa ating mga puso at isipan. Ang mga himala ay hindi lamang nangyayari sa ating mga mata, kundi lalo na sa ating mga puso. Kapag tayo ay nagdadalang isip, kapatid, alalahanin mong ang ating Panginoon ay nakikinig sa ating mga panalangin. Siya ang nagmamasid at nagmamahal, handang kumilos sa mga sitwasyon na tila wala ng pag-asa. Tulad ng isang mabuting pastol, pinangangalagaan tayo ng Diyos. Sa ating mga paglalakbay, kahit na sa mga madidilim na lambak, hindi tayo dapat matakot sapagkat ang kanyang presensya ay laging kasama natin. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng liwanag at lakas sa ating mga kaluluwa. Huwag tayong panghinaan ng loob sa mga pagsubok, bagkus, yakapin natin ang kanyang mga pangako at patuloy na umasa sa kanyang mga plano para sa atin. Minsan, ang ating mga sakit at pagdurusa ay nagiging dahilan upang tayo ay lumapit sa Kanya ng may mas malalim na pananampalataya. Ang mga pagkakataong ito ay maaaring maging isang magandang pagkakataon upang mas makilala pa natin siya. Sa bawat luha, sa bawat pag-iyak, tandaan mong ang Diyos ay naroon, nakikinig, at handang magbigay ng kaginhawaan. Siya ang ating tagapagligtas at tagapagtanggol. Sa bawat araw, patuloy tayong manalangin at magtiwala sa Kanya. Huwag tayong matakot na ipahayag ang ating mga pangangailangan at alalahanin sa Kanya.
Sa kanyang mga kamay, ang ating mga pasanin ay magiging magaan. Sa mga pagkakataong tayo ay nahihirapan, subukan nating ilagay ang ating mga puso sa Kanya at hayaan Siya na manguna sa ating mga buhay. Sa pagpapaalam, nawa ay dalhin natin ang mga aral na ito sa ating araw-araw na pamumuhay. Tayo ay patuloy na lumapit sa Kanya, humingi ng tulong, at tanggapin ang Kanyang mga biyaya. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang nakasalalay sa mga bagay na nakikita, kundi higit sa lahat sa mga pangako ng Kanyang salita. Sa Kanya, may pag-asa, may kapayapaan, at may pag-ibig. Patuloy tayong manalangin, patuloy na magmahal, at patuloy na magtiwala. Ang Diyos ay kasama natin, at sa Kanya, walang imposibleng bagay. Magsimula tayong ipamalas ang Kanyang pagmamahal sa ating kapwa at sa ating mga pamilya. Nawa ay maging liwanag tayo sa mundong ito, nagdadala ng pag-asa sa mga tao sa paligid natin. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa ang kapayapaang mula sa Diyos ay sumainyo at patuloy tayong maging inspirasyon sa isa't isa. Hanggang sa muli, pagpalain tayo ng Diyos.